Magandang umaga mga ka-C I S Ians!
Arat na sa Book Fair! Halina't sumama kayo at ipapakilala namin ang bawat libro.
Maligayang pagdalo sa aming book fair. Hanap mo ba ang librong tungkol sa pag-ibig, kakapulutan ng aral, at ang mga librong tungkol sa edukasyon? Tara na sa aming book fair!
Ano po sadya niyo rito?
Meron po ba kayong libro na nagbibigay inspirasyon at motibasyon na nagbibigay na rin ng aral para sa mga bata?
Tumpak na tumpak tong irerekomenda ko sa'yo. May tatlong libro kami dito na tiyak ito'y magugustuhan mo dahil sa nakakaantig na storyang ito at swak na swak pa sa budget mo.
Teka lang, curious ako. Ano ang ibig sabihin nito?
Hmm, sige. Unahin na natin sa aming bestseller o yung tinagurian na gustong-gusto ng mga suki namin, ang pinakabuod ng Ang Ama o yung sinulat ni Mauro R. Avena, ang mga bigat ng pang-aabuso dala ng maling desisyon.
Bali, magkano po ito?
Mm, mabibili mo lamang to sa halagang seventy pesos lamang.
Ah, ano naman ang ibig sabihin ng dalawang ito?
Ah, kung gusto mo naman makabasa ng puno ng motibasyon o inspirasyon, arat na't basahin natin ang anim na Sabado ng Beyblade at nang minsan nang naligaw si Adrian. Mapapasabi ka na lang na talaga na time is gold at mapapaiyak ka na lang katulad niya. Pag binasa mo yung kwento ito.
Ah, bali, magkano ba ang isa sa kanila?
Dahil buena mano ka ngayong araw, ibibili, ipapabili ko na lamang ito sa halagang fifty pesos lamang.
Okay.
Magandang araw. Meron po ba kayong diksyonaryo?
Oo naman, marami kaming uri ng diksyonaryo. Ano po ba ang nais ninyo?
Um, gusto po sana namin ng diksyonaryong kompleto, tsaka po may halimbawa ng pangungusap at madaling maunawaan.
Mm. Kung ganun, mairekomenda ko ito sa inyo dahil hindi lang kompleto ang mga salita nito, meron ito ng mga pangungusap na simpleng maunawaan.
Pwede po ba tignan?
Sige.
Mukhang maganda nga po ito. Magkano po ba?
Um, one hundred po talaga yan, pero since kayo ang unang bumili dito, ibibenta ko na lang to sa inyo ng eighty pesos.
Sige po, bibilhin na po namin ito.
Sige, salamat.
Maaari niyo po ba kaming tulungan maghanap ng libro? Tungkol sa libro po ba inyong hinahanap? Maaari niyo ba kaming rekomendahan ng libro patungkol sa romansa o di kaya ay nakapagbibigay ng comfort? Tumpak na tumpak! Una, kung gusto niyo ng nakakatawa, sweet at medyo charming ang datingan ng kwento, ito ang libro ng Flip na tungkol sa pag-iibigan ng dalawang bata na tiyak na kagigiliwan ninyo. Pero kung gusto mo namang ma-comfort, pero wala kang kasintahan na nag-iisa ka lamang sa iyong buhay, ito ang libro ng A Gentle Reminder na tiyak na papatok sa iyong pangangailangan, na murang-mura lamang at kakasya sa iyong budget.
Ay talaga po ba? Maraming salamat po sa inyong rekomendasyon. Maaari ko po bang malaman kung magkano ang librong Flip?
fifty pesos lang para sa inyo.
Ay sige, salamat.